Hello mga katinders, MommyTind's nineteen. Dito ko sa aming kwarto. Dito ako kumain ng lunch. Alauna na ngayon at pasmado na, pasmo na si <laughs> Mommy Tins. Kalimutan ko mag-lunch, kaya pala parang sumakit tong ulo ko. Kaya nag-bread lang ako at konting kanin. Diet. So, ang ating topic for today ay na-experience ko nung kahapon ba yun? The other day ba yun? Regarding sa aking customer. So, ang title nitong aking vlog ay Pera na, Naging Bato Pa. Bakit ganun yung aking title? Alam mo tong, na-experience nyo ba itong mga katinders na si customer ay bibili? For example, bread box. Ate, may bread box ka. Tapos sabi ko, meron. Tapos ang dinig, wala. So, biglang umalis. That time kasi, nag-arrange pa ako, nag-display pa ako. So, yung aking bread box ay nasa loob. So, oh, meron. So, kinuha ko. Paglabas ko, walay na si customer. Naka-experience ba kayo ng ganon? So, parang tiningnan-tingnan ko, eh, bumili sa iba. So, ang pagkakaalam ko, siguro ang rinig ni customer ay, wala akong <laughs> bread box. Nakakaloka. So, sabi ko, sayang yung kita ko, sayang yung aking fifty-five pesos, no? So, dapat ganito siguro yung gawin natin. Lakasan natin yung boses natin. Tapos, ay kukunin siguro kaagad yung bayad kung kukunin mo pa sa loob or kung medyo malayo pa sa'yo para <laughs> walang takas si customer. At baka kasi, di ba minsan, bingi, bingi tayo. Si customer din paminsan-minsan ay bingi. So, ang ending, tayo yung lugi <laughs> kasi pupunta sa ibang tindahan si customer. Meron pa. Uh, kasi di ba yung aking tindahan ay kung titingnan mo, nasa labas ka, ay purely mga laruan, mga pambata, mga candies at toys. So, hindi mo ma mahuhulaan or hindi mo talaga maiisip na may tinda akong sigarilyo. Pero lang dun sa aking mga suki na alam na alam na nila na may tinda akong sigarilyo. May tarp ako dun sa harapan pero ngayon parang natanggal na, so nawala. So, yung iba hindi nila alam na may tindang sigarilyo. Kaya yung customer ko magtatanong, may tinda ka bang sigarilyo? Pero yung iba, parang iniisip nila na wala akong tindang sigarilyo. So magtanong, ate, may sigarilyo ka ba? Meron. Tapos ang dinig nila, ay wala. So biglang umalis. Parang, ano ba ito mga bingi? <laughs> Bingi ang customer. So dapat siguro lakasan ang boses, kukunin yung pera, ilan, open ka agad. So dapat ano tayo eh, alert tayo. Hindi tayo pa bagal-bagal kasi may mga customers na, no?